Yes guys, human ako magpasa og mga papel sa City Hall and nakapag-snacks na rin ako. Unya, gawas na. Well, mga pa ko sa kuan grocery store kay mamalit ko ngadto. And saka na kog pedicab ngadto guys, unya ako pa man usa oy. So maghuwat ko dugay pa no. So magbaklay na lang ko paingon diri sa may highway para makasakay ko dayon og pedicab paingon ngadto sa Friends Mall. So landong man diri guys, kay naman ko sa kuan. Nakuberan bitaw ko sa party pa na siya sa City Hall. Kay nga to kaagi init. So dire lang ta sa kilid anay para bugnaw. And ang init lang guys, inigtabok nimo sa kalsada. Mo to'y init nga to dapit and mao na mga police station. There is the bye-bye police station. No, layo na kog naabtan guys. <laughs> Oh, diba? So tara ang highway, hapit na ko naabot. Doon na ko. So man ako pa-receive sa uban. And by Monday, ang uban na pod na mga dokumento for honorarium na to siya. So kini part po ni siya sa honorarium kaso lang siya giuna kay kana bitawng napod siya petsa, no? Deadline. So kinahanglan sayo-sayo pud ta magpasa para di ta ma-award. <laughs> Para dili ta ma-award winning actor. So karon guys, motabok na ta sa highway. And oh my God. So motabok na ta ron. Una naman to sa ubos guys. Oo, diba? Daganti. Daganti. Oo. Diba? So may galit kay walay init. So nara diri ang police station. Di ako gikan kana sulod kana. Maglat lang ta nga pedicab para makasakay ta. Diba? Mao na City Hall guys. Nasa taas mura siya kastilyo. Oh, diba? Police station.